Naalala nyo ba nung sinabi kong may susunod kay Duterte sa Netherlands? At yung susunod kay Digong sa Netherlands, naalala nyo? Uy, mga kababayan, binanggit ko to sa inyo, di ba? Ang sabi ko, may susunod anumang oras ngayon kay Duterte papuntang Netherlands. <laughs> Di ba kayo naka, di ba kayo nakahalata? Kasi hindi ko pinangalanan, pero mga kababayan, nangyayari yung sinasabi ko. Di ba? O, correct me if I'm wrong. Kailan ako hindi nagsalita sa inyo? Balikan natin. Sinabi ko sa inyo, mga, sa mga araw na ito, sa mga susunod na buwan, sa mga susunod na araw, meron dadamputin na naman at ililipad sa eroplano. O, di ba? O, ngayon, ang balita, yung eroplano, ready na. Oy, bes, ready na yung eroplano mo. Ang inaantay na lang namin, yung passport mo. <laughs> We are waiting for your passport, pre. <laughs> At ito na. O, babalitaan ko na kayo ulit. Tandaan nyo ulit to, ha. Yung eroplanong sasakyan niya, ready na, mga kababayan. <laughs> Ready na yung eroplanong sasakyan niya. At yung passport niya na lang papuntang Netherlands ang inukumpleto pa. Ito ang pinakamatindi. Ang bali-balita ko, mga kababayan ko. <laughs> Ang bali-balita ko, ito ha, mga kababayan ko. Pero, pero, teka lang, teka lang. Baka mamaya, mga kababayan ko, mapagalitan tayo. Pero ang bali-balita ko, mga kababayan, bago ang lahat, panoorin nyo muna ang video na to, mga kababayan.
Posible umanong maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court para kay Senator Bato de la Rosa.
Ouch! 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 <laughs> Ano kayang sasabihin niya?
Ayon yan sa pasaring na pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
Pasaring ba talaga? Pasaring ba talaga, Luca? Ano? E S? E S, umamin ka. Pasaring ba talaga yan? Ha? Parang hindi pasaring yan, E S.
Oh, parang hindi pa saring yan. May alam, may alam, may alam po ako, E S.
Na posible na raw arestuhin ng isang dating police chief
Uy, nao, arestuhin yung dating police chief. Mga kababayan ko ha. Good evening, Koy. Biyahe ni Koy, watching you from Japan. Hello po sa inyo dyan. Uh, Ani na Minamura. And uh, we especially deliver, special delivery yan. <laughs>
nung panahon ng drug war.
Ayan.
Para po sa detalye live mula sa Senado, nasa frontline ng balitang yan,
Ayan mga kababayan ko from T V five.
si Maeanne Los Baños.
Ayan, pakinggan natin.
Mean, meron na bang reaksyon mula
Ito, ah, pakinggan natin.
dyan itong si Senator Bato de la Rosa?
Ayan, pakinggan natin mga kababayan ko. May reaction na daw si Senator Bato de la Rosa. <laughs> Ang ganda reaction ng tong video na to, promise mga kababayan ko. Kasi ang dami manginginig ng mga D D sheets ngayon mga kababayan ko. Yung kanilang mga tentacles manginginig ngayon mga kababayan. Diba? Saan ka pa mga kapatid? Dito ka na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ruth, gusto lang daw i-divert ang atensyon ng publiko. Yan ang tingin ni Senator Bato de la Rosa
Ha? How, how can we, paano madadivert yung story na yan para sa, saan ba? Saan ba?
doon sa pagbuhay sa isyu ng posibleng pagpapaaresto sa kanya ng International Criminal Court. Sa isa kasing panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niya
Hindi, ato lang ha. Ano na naman diversionary tactics na ginagawa nito ni Bato?
posibleng maaresto ang isang senador na dating nagsilbing P N P chief noong panahon ng drug war sa panahon ni dating Pangulong Duterte kung maglalabas ng warrant of arrest ang I C C.
Ayan, mga kababayan ko. Ito, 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 ito. Total naman, napakinggan nyo naman, mga kababayan ko. Napakinggan nyo naman. Ito na. Ito, bibigyan ko kayo ng latest. Ang balita ko, magra-run away ka na. <laughs> For sure, you have an intel na makakarating sa'yo. But here is the one of the legit information. Kasi nung dinampot tatay mo, nauna ako naglabas dito. Ang sabi ko, dadamputin na si Duterte anumang oras. Kampanya pa nun. Di ba? Naalala ninyo, anumang oras ngayon, dadamputin si Digong, may mangyayari kay Duterte at ang mangyayari ay itatapon na siya sa Netherlands. Sabi ko nga ganon, kukunin na ng I C C gamit ang uh, Interpol Police. Ito naman mga kababayan ko, senador, mga kababayan ko. Eto na. Abalitaan ko na kayo ha. Para masaya. Ready, ready, ready na ang magsusundo sa'yo. Handa na ang sasakyan mong school, uh, school, uh, sasakyan mo na Blue Jet. <laughs> Di ba? Ready na. Ready na yung Blue Jet. Ready ready na rin yung mga maghahatid sa'yo sa uh, sa Villamor Air Base. Di mo ba napapansin? P N P chief na si Diwata, sabi ninyo, di ba? Di ba sabi ninyo rin, uh, ano, magbabakod ka na lang? Di ba? Di ba sabi mo, handang-handa ka na rin? Bigyan na kita ng tip. Di ba kayo nagtaka? Lalabas yung warrant of arrest niya. Tapos, si Diwata daw ang P- chief P N P. Di ba kayo nagtaka? Bakit yung mga tao na umaresto sa tatay niya, umangat sa pwesto? Di ka rin ba nagtaka sa pagpapag sa ginagawa mong pamamahiya kay Pangulo noon? Di ka rin ba nagtataka? Bakit dami ng taong ipapahuli ka ngayon? Handang-handa na sila. <laughs> Huwag kang mag-alala. Magkikita na kayo ng tatay mo. <laughs> Para masaya. I asked former Senator Sonny Trillanes. Sabi niya, mga kababayan, Tagalogin ko na lang kasi English eh. Hindi ko tatantanan na hindi makamit ng hustisya ng taong bayan ang mga ginawa nilang pambababoy sa bansa natin. Sabi ko, seriously? Hindi mo talaga tatantanan yan, Sen? Sabi niya. Pananagutin ko silang lahat. Partida, wala sa posisyon yan. Pero pananagutin niya lahat ang may sala sa batas. Di ba? Mga kababayan. Kaya ito na lang sagot ko kay Bato. Ingat sa biyahe. <laughs> Huwag kang ano ha, huwag kang tatakbo ha. Huwag kang tatakbo ha. Mukhang uh, baliktad ang sitwasyon. Tuloy.
Ruth, sabi nga ni Senator Bato, lumang issue na ang tungkol sa arestuhan.
Sabi dito.
Pero bakit daw
Hmm? Lumang, lumang issue na?
binubuhay muli? Giit niya, tila nalilihis lang daw o nililihis lang daw ng palasyo ang atensyon ng publiko mula sa issue na nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco.
Ha? Ano daw? Alam mo, ah, ito, palusot na lang ni Bato yan eh. Takot si Bato. Takot. Takot? Ay, takot ka na ba? <laughs> Takot eh. Ito yan. Do you think, uh, do you think this is a diversionary tactics, mga kababayan ko? Let's, ano, let's deep dive, mga kababayan ko. Ano? Do you think this is a uh, diversionary tactics para pagtakpan yung alleged na binibintang nila kay First Lady na kasama daw sa kwarto di umano itong unang ginang ni Paolo Tantoco? Do you believe that, guys? Naniniwala kayo doon? Mga kababayan ko, number one, oh, number one, Senator Bato, wala na maniniwala because from the beginning na debunk na namin yan. At napatunayan na natin dito na yung mga alifores ninyong D D S sa dating spokesperson at si Bobby Tiglao ay nagsisinungaling sa kanyang mga pinagpopost, mga kababayan ko. At nakita ng taong bayan ngayon kung gaano kayo gumawa ng fake news at bigurin si Manang Imee na gumawa ng Senate hearing upang ipahiya itong unang ginang. Ngayon, there, there is no diversionary tactics, mga kababayan ko, sa ginagawa namin. Ngayon, ik sa'yo, meron diversionary tactics kasi feeling mo issue sa amin yung pinuol ninyo pero suddenly wala sa amin. Basura, mga kababayan. Ngayon, pag-usapan natin at nabuhay muli ang paghukay ng kaso mo bilang isa sa mga instrumento ng pagpatay noon ng panahon ni Pangulong Duterte ng libo-libong Pilipino. Mga kababayan, huwag natin ibahin ang usapan. May pananagutan ka sa bayan. Diba? Ano ang pananagutan sa bayan, mga kababayan ko? He is the one behind of thirty thousand Filipino who died on extrajudicial killing. Anong role niya doon? He is the P N P chief of the Philippine National Police, who is the first instructed by the president, especially to the organization, the P N P chief. Right? P N P chief ang unang-unang instructor bago ibaba sa mga general. Mga kababayan, hindi diversionary tactics to para palusutin na ang unang ginang. Alam mo kung ako sa'yo, You need to step down. Face the reality. Gayahin mo si Duterte. Diba? Gayahin mo si Duterte. Wala kayong tatakbuhan. Like I said, sabi niya tatalo na lang siya ng bakod. Mga kababayan ko, wala na itong tatakbuhan. You know what's the reason? Sabihin ko sa inyo. China, tinaboy sila. From Hong Kong, di sila pinapasok. Mga kababayan. Yes, tama kayo ng inyong narinig sa akin. China, tinaboy sila. Hong Kong, di sila pinapasok, mga kababayan ko. Anong ginawa kay Duterte? Nasa Hong Kong pa lamang, pinalilibutan na ng mga Interpol police, mga kababayan. Tama? Humingi ng tulong ng asylum kay Xi Jinping, but Xi Jinping denied the request. Because Xi Jinping said, this is my quest. <laughs> No matter how far. <laughs> Duterte is lonely <laughs> and invisible star. <laughs> Yung nakapalaran mo daw eh. Dapat yun yung nakapalaran mo. Mabulok ka sa kulungan tapos namnamin mo lahat ng dapat namnamin mo. Dahil pag nangyaring ililipad ka na hawak yung passport mo, tandaan mo. Nasa likod lang ako ng boss ko, tatawanan kita, sabi ko sa'yo ang bato. I can't wait the perfect timing para mangyari yun. I'm very excited para panagutin kayo dun. At kung mangyari man yun, tandaan nyo, di pa tapos ang laban. Dalawa pa lang ang napapakulong natin dun. Meron pang tatlo at yung isang senador ang isusunod ko dun. Tawagin nyo akong mensahero ng mga nakukulong sa Netherlands. <laughs> Tawagin nyo akong mensahero ng mga nakukulong sa Netherlands. Dahil kapag binalita ko na dito na may susunod sa Netherlands, tsak nagkakatotoo yun. Di naman nawala sa tumpak yung mga sinabi ko noon. Kasi nakita nyo naman mga kababayan ko, bawat birada ko dito, sinabi ko sa inyo na may makukulong na dating presidente, nangyari yun. At hindi na rin ako magtataka mga kababayan ko kung bakit nangyayari yun ngayon. Kasi merong isang tao na nagpapatupad ng batas kahit hindi pa nakaposisyon. Kaya tandaan mo, kung yung magiging hawla mo yung lumang Senado paglipat nila sa susunod na taon, yari ka na doon. Di ka na makakalabas ng pintuan, hindi ka rin makakalabas ng harapan ng pintuan ng Senado.
Kaya if ako sa'yo, magbalot ka na ng gamit, tas gamit, magbalot ka na ng gamit, tapos itago mo na doon sa loob ng kwarto mo at opisina mo. Dahil sisiguraduhin ko na pagtapos ng laban na to, iisa-isahin namin na may kasalanan sa lahat ng mga taong pinapapatay nyo. Kulang pa ang makulong kayo sa loob ng selda sa The Hague. Tandaan nyo yan. Kulang pa ang makulong kayo. Kulang pa ang buhay nyo upang pagbayaran yung thirty thousand three hundred seventy-five Pilipino na namatay sa extrajudicial killing na baka na ninyo. Hindi ko lang kayo mamura dito eh. Bagus pag nanggigigil ako, ginagamit ko na lang to para, pag, para, para lamunin kayo sa isipan ko. Sa totoo lang, awang-awa din ako sa mga tao na sobra ninagpis ng nawalan ng, ma, ng uh, halos ng kanilang buhay at nang dahil doon mga kababayan ay talagang nag, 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 naging silbi na mitiin ito para sa amin. Sabi ko dati maganda ang extrajudicial killing na pinapatakbo ng mga kalbo na to. Sabi ko pinapalakpakan ko kasi yung mga adik na mamamatay ito. Pero ang totoo pala mga kababayan, front lang pala the small time yung kanilang dinadali. Hindi nila dinadali yung mga big time para mapagtakpan yung pagpapatakbo nila sa pondo at pera ng taong bayan gamit ang illegal na droga sa Pilipinas. Kapag iniisip ko yan, sabi ko sa sarili ko, nabudol tayo. Sabi ko, pag iniisip ko to mga kababayan ko, para tayong tinarantado. Kasi para sa akin mga kababayan ko, yung ginawa ng mga hayop na to sa bansa natin, pambababoy hindi lang sa mga Pilipino, kundi sa pagkatao ng bawat isa sa mundo na to. Kaya pagdusahan ninyo sa Netherlands, kung kayo kung sakali kayo'y mahuli na. At kapag lumilipad ka na sa eroplano, say hi to biyahe ni Koy because I am the messenger ng mga taong lumilipad doon, tandaan mo. Sayang, wala nang mabubudol kayo ngayon. And aabangan ko yung paglabas mo ng Senado. <laughs> Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.